Alam mo ba kung sino ang totoong kakampi mo at sino ang palihim na niloloko ka? Baka habang pinupuri ka nila sa harap, binabagsak ka naman sa likod. Tanong ko lang, alam mo ba kung sino ang tunay mong kaibigan? Kung hindi mo sigurado, para sa iyo ang video na ito. Narito and 7 signs na nagpapakitang tao na lang sa iyo ang mga tao sa paligid mo. At kung ikaw yung tipo ng tao na gusto ng mga content na may lalim, real talk, at makakatulong sa'yo sa paglalakad ng mas maayos na buhay, subscribe ka na. Dito, hindi lang puro pa-cute, kundi usapang lalaki, usapang matino, usapang totoo. Tara, simulan na natin. Una, bigla na lang silang nagbabago kapag may ibang tao, kapag kayong dalawa lang, okay. Masaya, maayos. Pero pag may iba, lalo na mas mataas, mas sikat, mas mayaman, biglang parang hindi ka kilala o kaya biglang iba ang trato. Halimbawa, kaibigan mong lagi kang kasama, pero pagdating ng bagong tropa, biglang di ka na sinasama sa usapan, tinutukso ka pa, o kaya nilalait para lang mapatawa yung iba. Real talk, ang tunay na tao ay consistent. Hindi ka nilalagay sa alanganin para lang umangat siya. Pangalawa, pinagtatawanan ka kapag wala ka. May mga tao, sa harap mo puro bro, pre, solid. Pero pagtalikod mo, ikaw ang topic ng jokes, ikaw ang binibira. Halimbawa, yung akala mo solid kayo, pero may nagsabi sa'yo, "Bro, sabi ni ganito, bobo ka raw magdesisyon." O kaya, ang arte raw ng ugali mo. Stoic insight, hindi mo kontrolado ang bibig ng tao, pero kontrolado mo kung sino ang papalapitin mo sa buhay mo. Pangatlo, kapag may kailangan lang sila, tsaka sila lalapit. Mapapansin mo kapag okay ang buhay nila, wala kang naririnig. Pero pag may kailangan, tulong, pera, connection, biglang sweet, biglang paramdam. Halimbawa, matagal din nag-chat, tapos biglang, "Pre, baka naman." Hindi masama tumulong, pero bantayan mo yung intensyon. Real talk. Importante ka lang sa kanila kapag may kailangan, hindi ka importante, ginagamit ka lang. Pang-apat, lagi kang sinisiraan sa maliliit na bagay. Kahit simpleng bagay, ginagawang issue. Konting mali, pinalalaki. At madalas, hindi para itama ka, kundi para siraan ka. Halimbawa, nagkamali ka ng kwento o nabanggit, ikukwento na sa iba na parang sobrang sama mo para siya yung mukhang tama. Stoic Wisdom. Ang taong insecure laging may binabagsak para umangat. Panglima, hindi marunong tumupad sa usapan. Ang tao na seryoso sa'yo, sa relasyon man o pagkakaibigan, may salita. Kung puro oo, pero laging no-show, laging may excuse, red flag yan. Halimbawa, "Bro, promise, pupunta ako." Pero sa huli, hindi na naman dumating. O kaya, "Ako na bahala dyan," pero wala kang naramdaman. Real talk, ang respeto, hindi lang sa salita, nasa gawa. Pang-anim, kapag ikaw ang nagkakamali, sobra kang hinuhusgahan. Walang perpekto. Pero ang taong tunay na nagmamalasakit, tinutulungan kang tumayo, hindi yung sisisihin ka ng sisisihin. Halimbawa, nagkamali ka ng desisyon sa negosyo o relasyon, imbes na tulungan ka, kinakalat pa. Stoic insight, ang mali, parte ng buhay. Pero ang kasama mong gustong ka lang masaktan, hindi karapat dapat sa paligid mo. At pangpito, ayaw nilang makita kang umaangat. Yung mga tipong pag may magandang nangyayari sa'yo, biglang hindi na nagpaparamdam, hindi masaya sa achievements mo. Halimbawa, na-promote ka, nakabili ka ng bagong gamit, biglang ang yabang mo na. O kaya biglang tahimik, hindi man lang nag-congrats. Real talk, ang tunay na kaibigan, natutuwa sa pag-angat mo. Ang peke, naiinggit. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Ang ibig sabihin nito, kahit anong gawin ng mga tao sa paligid mo, siraan ka, lokohin ka, traidorin ka, hindi mo kontrolado ang ugali nila. Pero hawak mo kung paano ka magre-react. Nasa iyo ang kapangyarihan kung paano mo haharapin ang mga taong hindi totoo. Kung pipiliin mong maapektuhan, matalo ka na. Pero kung pipiliin mong manatiling kalmado, disiplinado at matatag sa kabila ng panloloko, paninirang puri at kasinungalingan, yun ang tunay na lakas. Kasi bro, ang totoong panalo, hindi yung maraming kaibigan sa paligid. Ang panalo, yung alam mong kahit mag-isa ka, buo ka pa rin. Hindi kailangang patunayan ang sarili sa mga hindi marunong magpahalaga. Sabi nga ni Marcus, ang gulo sa labas hindi dapat gumulo sa loob mo. Ngayon, tanungin mo sarili mo, sino sa paligid mo ang tunay na kaibigan at sino ang palihim na niloloko ka? Hindi mo kailangan ng maraming tao. Sapat na ang totoo. Alin diyan ang naranasan mo? Comment mo sa baba at tandaan mo, piliin mong pahalagahan ang sarili mo bago ang opinyon ng iba. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, maaaring mag-subscribe na sa aking channel para updated ka sa mga susunod na videos. Hanggang sa muli, kaibigan, mabuhay ka.